Ano ba itong Facebook subscription? Isa itong partner monetization ni Facebook na kayo mismo at ang viewers mo ay pwedeng-pwedeng mag one-on-one kapag ka nag-avail ka nito sa kanya. Meron ka lang kaukulang babayaran. So ano ba ang mga requirements dito? Huwag na natin yang patagalin. Kailangan mo ng 10K followers or alin man dyan sa dalawa, 250 returning viewers. So kapag ka naabot mo yan, 10K followers, o kaya naman yung 250 returning viewers, yung mga bumabalik-balik sa'yo para panoorin ka, isa na yan sa requirements. Next is 50K post engagement. So yan na yung mga like, share, comments. Remember na yung mga yan, ang gagawa niyan is yung viewers mo, hindi ikaw. So kapag ka ginawa nila yan sa video mo, maaari ka makapasa sa 50K post engagement. Next is 180K minutes views. So kapag ka nagkaroon ka na ng 180K minutes views, isa na yan sa requirements na na-accomplish mo. So kapag ka lahat ng yan is meron ka na, monetize ka na sa subscription. Na ang subscription naman na ito ay pinapakita sa Facebook page or nasa Facebook page. So kung ang gamit mo ay main profile, pwede ka dito kasing ma-invite. Kaya ano pang hinihintay mo? Pwede ka nang mag-avail ng subscription ko, napakamura lang ng halaga. At pwedeng-pwede tayong mag one-on-one tutorial. Maaring masagot ang mga katanungan mo sa abot ng ating makakaya. Sa murang halaga, matututukan kita. Kaya kung monetize ka na sa subscription, iset up mo na yan. Dagdag kitaan yan. Tandaan, exclusive lang yan para sa mga nag-avail sa'yo. At eto, kung paano yun iset up, meron akong video patungkol dyan. Pwedeng-pwede mong panoorin. Teka lang, meron ka ng subscription? Nakagawa ka na or na-monetize ka na? Gusto mong magpalit ng price? Kung magkano? So meron din akong video patungkol dyan kung paano yung palitan. Nagustuhan mo ba ang topic natin patungkol sa subscription? Huwag nakakalimutan na makapag-like sa video na to. And then makapag-share kasi napakalaking tulong yan sa akin. Katulad rin ng hinahangad mo na merong mga magre-react dyan sa video mo. Yan din ang nais natin. So that's all. Thank you for watching.